Oh, good afternoon mga Lodi. Andito po tayo sa Mines View ngayon. Ayan. Ito po, pag gusto niyo bumiling halaman, ayan po. Ayan. Sa Mines View po yan. Ayan. Ayan po, marami po kayong mabibiling halaman dito. Ayan. Pag gusto niyo magpa-picture, ito po si Paring Etots.
Oh, hello kuya.
Ayan, mga aso, malaki.
Uy, vlogger ka na ngayon, brother.
Ayan. Oo nga, eh. Ayan.
Duwa nga set di kanya, sir. Pati Gina kasi.
Mura lang yan pagka nagpa-picture kayo sa aso. Ayan.
Pang pang duwa nga set Gina.
Ay, puta. <laughs> Pare ko pala to. Ayan, kaibigan kong pogi. Ayan.
Picture mo yung anak mo.
Picture mo yung bata.
Oh, doon ka. Punta ka doon sa aso. Baka kainin ka. Tara, tara, tara.
Halika.
Ang kaibigan kong mga pogi. Nako, nako.
Open mo dito.
Oh, <laughs> ayan.
Maharot siya, maharot.
Pag, pag ako libre, pero pag yung iba, may bayad. <laughs>
Picture mo, picture mo.
Sige, sige. Picture, picture tayo. Kailangan.